Kinwestiyon ni dating Philippine National Shooting Association President Luis Chavit Singson ang kwalipikasyon ng mga atletang Pinoy na lumahok sa Shooting World Cup noong Hunyo. Yan ang ulat ni Kea Asuncion ng P T V Sports.
Investigasyon para umano sa mga Pinoy unqualified athletes na lumahok sa International Shooting Sports Federation o I S S F twenty twenty-three World Cup na ginanap sa Lonato, Italy nitong Hulyo. Ito ang panawagan ni Philippine National Shooting Association Chairman Emeritus Honorable Luis Chavit Singson para sa mga Philippine sports official. Sa limang Pinoy shooters na naglaro sa men's trap event, ninety-third place mula sa one hundred ninety-six athletes ang pinakamataas na naabot ng Pilipinas. Ito ay matapos makakuha ng one hundred thirteen total score si Eric Ang. Pinakahuli sa kanila ang twenty twenty-three Hangzhou Asian Games Chef de Mission at Philippine Fencing at Modern Pentathlon Chief na si Richard Gomez na nagkasya sa one hundred eighty-ninth place na may ninety-one total score, habang nasa eighty-sixth out of eighty-seven participants naman si Valerie Levanza sa distaff side with seventy-six points. Sa men's skeet event naman, ang best Pinoy shooter si Enrique Enriquez na nasa ninety-fourth place with one hundred fifteen points at nasa one hundred fifty-eighth spot na siyang pinakahuling posisyon naman si Joaquin Ancheta. Naniniwala si Singson na mayroong iba pang mas karapat-dapat na lumahok rito kung pagbabasehan ang mga qualifying tournaments na kanilang isinagawa.
World Cup, magpapadala tayo ng hindi kilala, hindi qualified. Sa ibang countries, pagka may ganyan, tinatanggal sila. Sino man ang nagpadala dyan, so dapat imbestigahan sino responsible nagpadala sa mga uh, shooters natin na hindi qualified. Kaya inuulit ko, kung qualified, okay lang, baka minalas lang. Pero kulelat tayo, <laughs> nakakahiya.
Bukod pa rito ay nais ring manawagan ng kampo ni Singson sa Philippine Sports Commission para sa mga nawawalang shooting equipment ng national team mula Hulyo hanggang Disyembre ng nakaraang taon na nagkakahalaga umano ng halos dalawang milyong piso.
Enero ngayong taon nang simulan nilang imbestigahan ang nawawalang dalawang container ng clay targets na nasa P S C shooting range sa loob ng Bureau of Corrections compound sa Muntinlupa.
Eh nung hinihingi namin yung annexes kay Commissioner Fritz, nabalitaan lang namin na tinanggal pala ni Chairman ang shooting sa kanya kasi daw masyadong controversial. So nananawagan kami kay Commissioner, I mean, P S C Chairman na uh, Bachmann, kung maaari lang po, pakibigay naman ho sa amin yung, yung mga attachment, yung mga annexes ng report ninyo para humalaman namin yung buong katotohanan kung ano ho nangyari doon sa dalawang container ng clay target na wala sa P S C Bucor Range.
Samantala, hanggang sa ngayon ay hinihintay pa rin namin ang pahayag ni Gomez at ng Philippine Olympic Committee patungkol sa mga investigation request na ito ng kampo ni Singson. Kea Asuncion para sa Bayan.
Sa pinakahuling ulat, tinawag ni Congressman Richard Gomez na twisted ang mga akusasyon.